Parang masagdan to kay butang.
Hey mga farmers, welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers, ayan for today's video. So napasyal ako dito sa Rancho Garcia. Dito to sa ano no? Saan banda to?
Clarin.
Clarina siya sakop. So sakop na to sa Clarin, Bohol. So dumaan kami dito Pasagbayan. Tapos dito kami sa may Clarin ngayon. So dahil balak kong bumili ngayon ng mga baka at gusto ko sana mga pure breed na mga baka yung ating mabili. Kaya may nagsabi sa akin si Kuya Reyes na meron daw siyang kilala dito na nag-aalaga ng mga pure breed na mga Brahman and pure breed ng mga Angus. So meron din naman sila dito mga mixed breeds. Ayan. So malaki to, sabi ni Kuya Ray, nasa 4,000 hectares, no? Grabe. <laughs> Isa sa pinaka o hindi, pinakamalaking farm ng baka dito sa Bohol. Kasi sa una pa daw to, parang panahon pa ng Kastila daw, ganun sabi ni Kuya Ray. So ngayon, ipapakitaan ko kayo ng mga talagang ng mga pure breed. Hindi mo, tinatawag ako. <laughs> Mga pure breed na mga baka. So ito, papakita ko sa inyo. So yan, tingnan nyo naman siya. Kung nakikita niyo siya sa personal, super niyang laki. Hindi niyo siya ma-appreciate eh, kasi nasa camera, pero grabe yung laki niya. Yung white na yan, siguro pag tumabi ako dyan, mukha lang akong 1/4 na tao. Ayan. So ito yung pure breed na Brahman, yung puti, as in, yan yung breeder nila dito na lalaki. Yan yung white na yan. So tapos yung mga light brown, so yan yung mga Brahman din po, Brahman breed. And yung Angus po is yung parang tiger. Ayan yung tiger na yung balat, yan yung Angus. Ayan, ayun yung tumabi. Sila yung nagpapakita. Ayun pa, may isa pang Angus doon. Ayun. So, yan yung mga breed dito sa pinuntahan nating farm. At hindi lang yan, may mga fattening din tayo mamaya. Papakita ko rin sa inyo. At hindi lang yan, meron din diyang mga kabayo din na mga pangkarera. So, ito yung Angus beef, mga farmers yan. Tiger look, tiger skin. Tapos, ito yung kanilang breeder na puti. Yan. Yan dyan pinapalahian sa Brahman. Grabing ganda ng Brahman. Oh. Laki ng bump niya sa may leeg. Parang camel. Ayan. So, dito sa kabila, ayan, meron din dito. Ayan, dito ganito itsura nilang ano nila dito ng cages nila. So, ayan. Mga bata pa to, no, kuya?
1 year.
Mga 1 year to, ito, 1 year yan. Mga ano to, Brahman and ano na, Angus.
Angus.
Yan, mix-mix na yan dyan. So, yan, mga palaki na rin nila.
Malapit na yung pinuntahan nila, kuya.
Oh,
Diyan na sa kabila. Tapos, dito, nandito yung kabayo. So, halo-halo na rin yung mga ano nila dito, yung mga alaga. So, ayan, may kabayo silang pangkarera dito. Grabing laki. Ayan. Tapos doon, meron din. Ayun, andun pa yung ibang mga kabayo. Nandun sila. Ayan. Kita niyo ba? Yun, oh. Ayan. So, yan. Binibreed rin nila yan pang karera nila. So, maganda. Grabe. Sobrang solid ng katawan niya. Oh. Para talagang lalaking brusko-brusko. Pero babae ito. Ayan. Parang kumbaga sa babae, wrestler. <laughs> Ganun yung tingin ko sa katawan niya. <laughs> Hindi malambot. Ayan. So, ngayon, papunta tayo ngayon sa fattening area. Yan, tingnan natin. Yan, kasabay ko si... Anong pangalan niya? May pangalan niyan, di ba?
Si Sahayin.
Sahayin? Shala. Ay, ibang klase yung pangalan. No? This is siya. Ano, kuya?
Sahayin.
Sahayin name. Ang name ng kabayong to. So, yan yung kasama ko dito. Oh. Sunod na sunod sa akin. Ayan. Kasi ganda ko siya. Kasi babae siya eh. Ayan. So, itong ano po ito, itong Rancho Garcia na to. So, for halos 4,000 hectares to. Sobrang laki. Pero, hindi pa pala sobrang dami livestock. Pero, marami sila dito yung taniman. Mga taniman daw. Pero ngayon, nagpapadami na daw sila ng mga baka. Pero, makasure ka na yung makakasure kayo na yung breed dito is pure breed. So, nakita nyo naman itsura, di ba? Wala naman kayong ganun makikita sa tabi-tabi. Na ganung puti, na may bump sa likod na super laki. Di ba? Yun. So, ngayon, yan, nagtingin-tingin lang tayo dito kasi baka pag may available na, so makabili tayo dito para makapag-breed rin tayo ng mga pure breed na mga baka. Yan. Ayan siya. Nasunod siya sa akin. So, yung mga alaga nila dito, hindi kulang sa pagkain. Kasi tingnan niyo yung mga katawan, mamaya papakita ko sa inyo. Kasi sobrang laki ng mga taniman nila dito. So, yan, pakita ko sa inyo. So, yan o. Tsaka ang laki ng area, tapos hindi sila crowded kasi grabe 4 hectares, tapos 4,000 hectares. 4,000 na hindi 4, 4,000 hectares. Tapos tingnan niyo yung mga katawan ng mga alaga nilang baka. Sobrang laki. Yan. Kalabaw, meron din kayo?
Gamay ra yung bunga kay yuta mo ay yuta ba.
Ah, isa lang. So, yun yung kalabaw nila dito.
Bukid.
Yan.
Kanang tanom-tanom.
Mo gini ako na istorya sa mga kanang mga trader diri mga Nun? Ang kung ano magkuan mo
Tapos,
Ito ma'am, Brangus na baka.
magkuan mo diri. Dili ko
Brangus, Brahman and Angus mix.
Kini ni daghan mo bunga.
Ayan. So, ito, Brangus. So, yan yung mix.
Yung karne ba?
Ay! Ang lalaki mata.
Yung karne niya, yung naka-marblings ba, yung oh.
Ito yung sa steakhouse. <laughs> Ayan o.
Yeah, corned beef.
Corned beef. Ayan, Brangus daw kasi mix siya ng Brahman.
Argentinian corned beef.
Tsaka ng Angus beef.
Mo ni siya magawas ng polo idol.
So, iyan yung kinakain nila, Napier grass.
Usually kato red Brahman, Brahman.
So, syempre, sobrang dami nilang stock ng Napier dito kasi marami silang alaga.
Ani siya
Kini amahan na puti.
Ayan.
Kato katong puti lang pa.
Tapos, ano yung maliliit na puti, kuya? Yung mga puting yun.
Oh, ang mga badji wa ron to Pasko.
Anong breed yung Brahman lang? Yun, yung may maliliit na. Ilang taon na to, kuya, itong black?
Yeah, 4 years.
4 years old. Tapos ito po, ilang year old?
Yan, 7 months.
7 months. Ang ganda, ang laki na agad. Ayan, oh, mga Brahman to. Wala, nakatingin sila lahat sa akin. Ayan, sobrang ganda. Ibang-iba yung itsura sa bisiro ng native.
<laughs> Lahi na.
<laughs>
<laughs>
Tingin siya. Tapos ito yung kanilang pinapakain. Oh. Napier. So talaga importante marami tayong tanim na Napier grass. Yan. Diba? Oh, with legs and with grass. So, ayan, nakasako. Then, ano, kinukuha nila to, hina-harvest, then, china-chopper. Ayan, so may chopper tayo sa farm. Ganito din itsura ng chopper natin. Ayan, sinasilage yan.
Libre karon kay
Tapos, ito yung mga ano nila, pinapakain.
sa atong broken brickrap.
Oh, so, ito pa, may isa pa dito, mga farmers, oh. So, nakakalingaw siya. Nakaka-enjoy siya tumingin ng mga kakaibang breeds ng mga baka. Lalo na, hindi sila mix. Mga pure breed talaga sila. Ayan, oh. Tingnan niyo yung mata. Tsaka yung ulo. Yung ulo kasing laki na, laki na yata ng kalahati ng katawan ko nito, eh. Yan, oh. Grabe. So, ganito lang yung design nila dito mga farmers, ha. Gawa lang sa baboy yung mga railings nila or mga bakod. Ayan. Yan. Ganyan lang, kahoy lang. Tapos, ayan na yung mga ano, kabayo. Marami rin silang kabayo dito, tsaka mga ano, alaga nila. Pangkarera daw nila yan eh. Nangangarera sila ng ano. Nangangarera sila dito ng, nangangarera sila ng mga kabayo sa Cebu. Sumasali sila. Ayan o. Grabe, laki ng mga kabayo nila dito. You know. So, wait, yeah. Ganyan lang yung design nila dito. Simple lang. Bakal, mga kahoy, ganyan lang sila. Yan, so dito na yung mga baka. Hindi mo natin ito maiikot tong 4,000, ano, 4,000 hectares kasi karamihan lang pala dito mga tanim ng marami. Mga pangkain ng mga alaga nila.
Di mo na mga bayad.
Ah, Red
Brahman.
So, yan, mga farmers, ang bait.
Brahman mo na yung mama, ang iyang din papa mo kuan.
Brangus to, Brangus.
Ay di ay sa 50-50 gyapon oy.
Yan, mabait siya, oh.
Ah, di kay Brangus man na yung mama
Oh, Brangus
Hi!
papa.
mo taas sa dugo.
Ito pa mga mature ni.
Ah.
Dagko kayo ni.
Yan. So, ito, balak naming
Dagko.
Di lagi mo pamatong.
bilhin dito ngayon. May available.
Pero maliwat siya.
Wala
Dalawa lang daw
Mao
ka na, naliwat sa
available.
to ingon nito ba?
Brahman.
Come here, come here.
Oh, nasige na
Come
Kani mo
Mubangga ba?
here.
naliwat sa Angus.
Halika dito.
Ah, kari may naliwat sa.
Na gamay kay
Mo.
Gamay kay pamatong ba ni ba mutulid ba?
Mo. Lapit, lapit.
inig mature ani ang kanang liog niya baga kay pa ato.
Kato di pa
Ay, lumapit ng isa.
Kanang yung pumatong uno diya na.
Ah, so.
Hindi ako makalapit.
Oo.
Ayan yung balak natin bilhin dito.
2 years fats.
Ito, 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 ito. Ayan, ayan. Mo.
Muna yung ilahan mo down ganyan pakilig, dehydrated na siya.
Ang laki pala. Hoy, lapit.
Ah, mo ba? Di pare-are ba barugol.
Mm.
Anto do kay ari man may kabirni sa kadlawon.
65,000. So, yan.
Biyernes, musuroy man sila nga to sa bayan.
Sige
65,000.
Ditso na kanire.
akong
Ah, pagsunod
Yan.
tawagan karon.
na lang mo mga to doktor Trinidad.
Oh.
Ilang buwan na to?
Pangilungin lang dandok.
Ilang buwan na po ito? Ilang buwan na to yan?
Luoy eh.
Di para ikabot nimo nga to ba di.
Ilang buwan na po?
Ah.
Wa sila ka ng
Ilang buwan na? Month?
1 year, 5 months.
squeezer.
Ay, 1 year and 5 months.
Ah, oh, pwede ra. Ilungan ang daan dire.
Oh, ilong ra ba?
Ay!
At least nara ko'y magbitay.
Yan. 1 year and 5 months.
Mag-ilis ka ring ball,
So, ito,
Unsay
sayo
brown.
butangan na ni dito?
Mas maganda yung black, 'di ba?
ha? Buyan ni mo isa?
Kasi kakaiba.
Ugway?
Di buyan.
So, ito parang
Anay sud na kurel.
Kuan
native na rin siya eh.
Ah.
dok yung
So, 65K, pwede na rin.
Oh, madlok lagi dito.
Panglahi-lahi natin.
na pila ka mo imong gamit dire?
Parang sagdan do kay butangag kanding, sagdan do oh, kang pounding.
Langoy-langoy ra niya. Imagine na 1 year na abot na nag duha ka tuig tulo buntaog na ya.
Try kabaw.
Pounding? Ano mo? Sud na 3 hektarya?
Oh.
Hindi maginom-inom baka eh. Mo
So, yun mga farmers. Ay, hanggang dito na lang yung vlog ko. So, hindi na rin ako magmahabang vlog kasi yun lang naman din yung papakita ko sa inyo. Yan sila rin yung mga breeders na yan. At least napakita ko sa inyo yung balak natin at nabili natin dito na magandang baka din na pwede natin gamitin pang-breeding sa ating mga baka na nabili din. So, yun mga farmers, kung nagustuhan nyo ng video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, thank you for watching and happy farming!
Pila ba yun yun?
Hey mga farmers, mahilig ka ba sa sports kagaya ng basketball, NBA, PBA, MPBL, volleyball, boxing at marami pang iba? Punta na sa 1xBet para makabet ka na sa paborito mong team. Meron din dyang mga online games na pwede mong laruin. I-share ko sa inyo ang favorite na laro ko dito sa 1xBet, ang Buffalo Power 2. So madali lang ito dahil mag-slots lang tayo at 1,080 ang pera ko, 20 pesos per bet. At pag nagalit si Buffalo, nagbibigay siya ng free coins. So in that way, ang bonus na yan at mananalo na ako. So ang pananalunan ko dito is 3,400 pesos at ang 1,080 ko ay naging 4,550.
Download lamang ang app, nandyan ang link sa comment section. At gamitin mo ang promo code na ito, TESA.